Magkagalit ba kayong dalawa ng partner mo at hanggang ngayon ay hindi pa rin kayo nag-uusap at wala pa rin kayong kibuan sa isa't isa at kahit text, tawag o chat ay wala talaga dahil sobrang galit ang nararamdaman niya sa'yo? At dahil sa hindi kayo nagkakaintindihan sa isa't isa, kahit na maliit na bagay ay pinag-aawayan niyong dalawa. Kaya ngayon, gusto mo ba na mawala ang galit niya sa'yo? Gawin mo lamang itong ritual na ibabahagi ko sa inyo ngayon. Dapat hindi kayo nagdududa o nagdadalawang isip na gawin ito. Ang gagawin mo lamang, kumuha ka lang isang panulat kahit anong kulay at isulat mo ng isang beses ang pangalan at apelyido niya dyan sa palad mo. Kahit saang palad ay pwede mong isulat kung saan kayo komportable na isulat ito. At pagkatapos mo nang masulat ito, pakatitigan mo lamang ng maigi ang pangalan niya dyan sa palad mo. Iisipin mo siya, mag-focus at mag-concentrate ka. At sambitin mo sa isipan mo na ngayon mismo mawawala ang galit mo sa akin. Sambitin mo lamang ito ng kahit 3 beses dyan sa isipan mo lamang. At pagkatapos ay ihipan mo lamang ng 3 beses ang pangalan niya dyan sa palad mo. At ganito lamang kasimple at napaka-epektibong ritual ang ibabahagi ko sa inyo ngayon. Paniguradong tanggal ang galit niya sa'yo. Basta gawin mo lang ito ng tama ang pagkagawa mo at pwede mo ito gawin sa kahit na anong araw o oras na gusto mo. At gawin itong ritual isang beses sa isang araw at gawin ito hanggang kailan mo gusto. At paniguradong maging okay at maayos kayong dalawa. At ito muna sa ngayon. Maraming salamat po sa panunood. May God bless.